Pag wala ka talagang maisip na kakainin ngayong araw, eh automatic, pansit canton agad ang lulutuin yan. Matagal na tong paborito, lalo na ng mga magtotropa. Tapos papartneran mo pa ng itlog, perfect combo.
Sarap oh. Nga pala guys, may pupuntahan nga pala ako sa may Taytay Rizal, no?
At dito nga sa Taytay Rizal, eh may mga bilihan ng mga appliances at gadgets na nakapiso sale. Sa first 100 customer, eh makakapamili dito kahit piso lang ang dala. Grabe ang lupit, no? Ngayong week clearance sale at sa August 24 may papiso sale promo sila. Abangan nyo sa page ng Bodega 99. Magpapapromo at piso sale na naman si Madam Norhats. Dito lang to sa Bodega 99 Sako ni Norhats na since 2018 pa sila. Kaya kung naghahanap ka ng bilihan ng mga murang appliances at gadgets, eh panoorin mo itong video na to. Dito nyo sila matatagpuan sa Manila East Arcade 1, dito lang to sa Taytay Rizal. Nasa Google Map lang din sila. Bale sa second floor pala ang pwesto nila guys. Kakanan kayo, makikita nyo ang Bodega 99. Grabe, ang dami rin talagang bumibili dito sa kanila guys. Paano ba naman? Eh bagsak presyo o below SRP lang ang mga appliances at gadgets nila dito. Tulad ng mga speaker nila na marami kang pagpipilian. May mga iba't ibang klase rin sila ng relo. May mga second hand laptop din sila na perfect sa mga estudyante. At mga cellphone. Dito nga guys, eh, may mga brand new na Android phones na bagsak presyo. May mga pang-gaming din sila dito. Meron din silang mga kids tablet at mga branded na tablet. May mga second hand iPhone din sila na used but not abused. Grabe guys, ang gaganda ng mga cellphone dito. May second hand at brand new. NTC original na naka 1 year warranty. May mga bundles din sila dito guys. May cellphone at tablet ka na, may freebies pa. Pwede ring dalawang cellphone with freebies na rin. Mabibili nyo lang to guys sa abot kayang halaga. Syempre may mga TV rin sila dito. May ordinary TV na tig 1,699 pesos. May smart TV rin na 2,499 pesos. May Ace brand na 32 inch na may soundbar. May double glass din at may malaking TV rin na mahina sa kuryente. Magugulat ka sa presyo niyan mamaya. Mura lang. May mga nakabundle din sila dito guys. Yung TV na bibilin mo, may mga kasama pang ibang appliances. Bukod nga sa mga cellphone na TV, eh marami pang iba't ibang klase ng mga gadgets at appliances dito. Grabe guys, sa dami ng pagpipilian dito eh hindi mo na alam kung ano bibilin mo. Dahil sa presyo ng mga gamit nila dito eh talagang bagsak presyo. Tapos ang maganda pa dito, bago mo bayaran eh i-check muna.
Ang maganda nga dito guys, bago mo bilhin yung unit o gadgets na gusto mong bilhin eh, i-check pala muna nila. Ayan no. Guys, nandito nga pala ako sa may Taytay Rizal, sa may Bodega 99, Sako ni Norhats, upang tumingin-tingin ng mga mura at bagsak presyo ng mga appliances at gadgets. At isa nga sa titingnan ko dito guys, at i-check yung kanilang mga second hand na laptop, tulad nitong Chromebook laptop nila, 1,999 pesos lang. At ang maganda nga dito, meron din silang Chromebook with free Vivo Y66, 3,899 pesos, may laptop ka na, may cellphone ka pa.
Uy.
At meron din sila ditong tag 3,999 pesos, bundle set na yan. May kasama na siyang paper cutter, laminator, pati to, kasama rin yan.
Bukod nga dyan guys, meron pa sila ditong iba't ibang klase ng mga laptop na quality, na used but not abused. Meron din pala sila dito mga relo guys. O yan, o, mga bagsak presyo tulad ng G-Shock, MK Watch, Tory Watch, Couple Watch, tsaka mga Casio Baby. Kung naghanap naman kayo ng iPhone na second hand na used but not abused, eh meron din pala sila dito. And guys, papakita ko sa inyo. Meron nga pala sila ditong iPhone 13. Meron din silang iPhone 12, iPhone 11, Apple tablet, may iPhone 7 din. Iba't ibang kulay yan, di ba? Kung naghahanap naman kayo ng smart TV pero sakto lang ang budget nyo, eh saktong-sakto sa inyo to guys. Megasonic, 19 inches, 2,499 pesos. Smart TV na yan. Tingnan mo na lang kung gaano kalaki. Meron din sila dito medyo mas malaki. Ang maganda nga dito sa Smart TV guys, eh, pwede ka nga pala dito mag-YouTube, Spotify, Netflix, and chill.
Uy.
<laughs> Ordinary TV na pwede mo siyang gawing monitor. 1,699 pesos. Meron nga pala sila ditong Ace TV, 32 inches, ultra slim with soundbar na. Ito yung soundbar guys, tapos 5,999 pesos. Diba dito nakalaki?
Uy.
Yan. Bukod nga dyan, meron din sila ditong double glass. Same price, 5,999 pesos. Ang maganda nga sa double glass guys, kahit ganto-gantuhin mo siya, kahit may mga bata sa inyo makukulit, kahit hampas-hampasin itong TV nyo, eh hindi masisira yung mismong LCD niya, yung glass lang.
Yes.
Kobe bundle, 32 inches TV, smart TV na siya, 5,899 pesos with iKaraoke box or Bluetooth speaker. Ang maganda nga dito sa speaker na to, may kasama ng mic. Ace TV, 32 inches, double glass na yan. 6,899 pesos, may kasama na rin siyang speaker. Ace, 40 inches with speaker bundle na rin. Ito. Bundle, take all, 5,999 pesos. Meron ka ng 20 inches, 26 inches na smart TV na may kasamang kitchen gadget, stand fan, wall bracket, air fryer, tapos yung brand niya ay ITEL.
Uy.
Meron din sila dito ang rice cooker, 4,999 pesos. Meron ka ng 26 inch ng smart TV at meron kang water kettle.
Kettle.
May kasama na rin air fryer. Tapos ito yung brand, oh. 8,999 pesos. 45 inches man. Grabe, Napakalaking smart TV niyan.
Grabe, laki.
Ito. Ano, 45 inches smart TV na may kasama na rin stand fan, water kettle, at rice cooker. Meron din sila dito mga Android phones, yan, mga naka-brand new yan. Tapos NTC original, naka 1 year warranty. Meron nga pala sila dito iba't ibang klase ng mga brand tulad na itong Xiaomi, Infinix, Vivo. Meron din sila ditong ITEL, 7,699 pesos, 256 GB. Tecno Pova 7. Kaya kung gamer ka at sakto lang ang budget mo, naku, pwedeng pwede ka magtititingin dito, you know.
Mismo.
At kung gusto mo ng backup phones, eto, ayan, oh, backup phones.
Uy. Ito, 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 ito. Yun,
Vivo Y71, 1,899 pesos.
Uy.
Ito rin, oh. Vivo Y7, ano, 67, 1,299 pesos. Marami kang pagpipilian dyan, oh.
Ang mumura lang man. Meron sila mga kids tablet tulad nitong Labubu tablet, 1,699 pesos. Ang ganda, oh. Melody, 1,799 pesos. Kung hindi ka makapili kung cellphone ba o tablet, eh, meron nga pala sila dito naka-bundle set tulad nitong Star 97 promo nila, 3,999 pesos. Meron ka ng tablet, cellphone, earphone, at cord.
Cord.
Ayan guys, oh, mura lang. Pero kung gusto mo na medyo high quality, eto, 6,699 pesos. Meron ka ng Realme cellphone, Spark Pro. Gandang tablet nito, ano? 512 GB plus 12 GB. Ayan, meron din yung mini fan. Panalo Tecno. 6,499 pesos. Meron ka ng dalawang cellphone, may tripod, tsaka may earphone na rin siya. Meron nga dito guys eh, dalawang cellphone tapos may headset ng Sony.
Uy.
For only 5,699 pesos. Pangmumura lang oh. At kung gusto niyo ng mga branded na tablet, branded, oh ito. Meron sila ditong Huawei, Xiaomi, yan oh, Redmi. Yan oh, ito yung mga presyo. 11 inch, 8,499 pesos. Bali naka 1 year warranty rin pala itong mga to guys. Double glass. For only 3,299 pesos, meron ka ng Ace TV. Yan, Asia, 22 inch. Ace TV, yan, 20 inch. Double glass na siya. For only 2,799 pesos. Kaltok-kaltokan mo yun, oh.
Uy.
Kasi nga double glass yan. Tol, may 1,000 ka ba?
Bakit?
Eh no. Oh.
Oo, ano?
999 pesos. Tingnan mo naman tong Ace TV nila oh. 50 inches na yan ha. May free kettle pa.
Uy. Uy!
For only 14,499 pesos, brand new pa yan.
Grabe nga yan.
Tapos 4 star yan man.
Uy, murang-mura.
Ayun oh. Matipid sa kuryente yan.
Matipid din yan, tol.
Napakagaling, di ko tapos ito. Ito yung box niya. Ganito siya kalaki guys oh. Ace TV.
Grabe. Laki nga niyan, tol.
Diba? 12,499 pesos, Kobe, 50 inches with speaker na. Lahat yan makukuha mo for only 5,999 pesos. 26 inches na to, Smart TV.
Aha.
4,399 pesos, Smart TV na rin. Na may kasamang ganito, non-stick micro pressure cooker. May rice cooker, may water kettle. Ganon din dito guys. Yan, double glass na to. Ace, yung brand niya Ace, 32 inches, 7,299 pesos. May kasama na rin ganito.
Tol, uy. Ano yung hawak mo? May bibilhin ka ba?
Tol, alam mo yung mga mini fan yung parang nauuso, maliit lang yung ginagano sa school?
Oo.
Walang wala yun. Tinan mo sa akin, ang laki oh.
Uy. Uy.
Eh no, oh, may ilaw-ilaw pa.
Oo, anong lakas ng hangin yan ah.
Gusto mo malaman kung magkano to?
Magkano?
Eh, tinan mo, 899 pesos lang yan.
Uy.
Meron din sila ditong mini rice cooker, 1,099 pesos lang. Napakagandang rice cooker naman yan.
Grabe guys, ang dami mga pagpipilian dito, mga murang appliances at gadgets. Nakabili nga pala ako dito kaya tuwang-tuwa ako makakauwi na ito sa amin.